May mga tao na kahit tahimik lang, parang ang lakas ng dating. Kahit hindi sila sikat, hindi mayaman, o wala namang inaangking mataas na posisyon, ramdam mong may presensya sila. Meron silang tinatawag na aura, yung hindi mo maipaliwanag, pero nadarama mong may lakas, kumpiyansa, at respeto silang dala. At minsan, mapapatanong ka, bakit ganun? Paano nila nagagawa yun? Ang totoo, hindi yan magic o swerte. May mga ginagawa silang simpleng bagay araw-araw na unti-unting nagpapalakas ng kanilang panloob na enerhiya. Kung gusto mong maramdaman ng iba na may respeto ka sa sarili, na may tiwala ka sa kilos mo at may paninindigan ka, kailangan mong palakasin ang aura mo. Ang aura ay hindi lang tungkol sa panlabas na anyo, mas malalim ito. Aura mo ang nagsasalita kahit wala kang sinasabi. Ito ang vibe mo, ang lakas mong hindi nakikita pero nararamdaman. Kaya sa video na ito pag-uusapan natin ang 7 bagay na dapat mong gawin para lumakas ang aura mo. Mga simpleng hakbang na kayang-kaya mong simulan ngayon din. Sa bawat punto, may aral mula sa Stoicism na tahimik pero makapangyarihan ang epekto. Number 1, tumayo ng tuwid at maglakad ng may lakas. Ang unang bagay na nagpapalakas ng aura mo ay kung paano ka tumayo at maglakad. Hindi mo kailangang maging artista o modelo para magmukhang may dating. Ang mahalaga, alam mong bitbit mo ang sarili mo ng buo. Kapag nakayuko ka lagi, para kang laging humihingi ng paumanhin sa mundo. Pero kapag tuwid ang likod mo at ang bawat hakbang mo ay may layunin, para kang nagsasabi, alam ko kung sino ako. At sa dami ng tao ngayon, na lutang at walang direksyon, kakaiba na ang ganitong aura. Sa simpleng pagtindig ng tuwid, pinapalakas mo ang sarili mong paniniwala sa sarili mo. Nagkakaroon ka ng kontrol sa katawan mo at yan ang unang hakbang sa pagkakaroon ng kontrol sa isipan. Sa isang aspeto ng Stoicism, tinuturo nito na ang pagkilos mo ay dapat may disiplina at dignidad. Hindi mo kontrolado ang tingin ng iba, pero kontrolado mo kung paano mo dalhin ang sarili mo. Kaya kahit simpleng lakad lang, kung may kumpiyansa at katahimikan ito, lalakas ang dating mo. Kapag nasanay kang itindig ang sarili mo, kahit pagod ka, kahit may problema ka, ipinapakita mong hindi basta-basta natitinag ang loob mo.
Aura mo ang nagsasabi, "Hindi ako madaling gumuho." At kapag ganun ang dating mo, hindi lang respeto ng iba ang makukuha mo, kundi respeto mo sa sarili mo. Number 2, piliin mong manahimik kapag hindi kailangan magsalita. Sa mundo ngayon na lahat gustong marinig, kakaiba ang taong marunong manahimik. Kapag alam mong hindi mo kailangang ipilit ang opinyon mo sa bawat usapan, o hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa bawat sagutan, nagkakaroon ka ng isang tahimik na lakas. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Sa totoo lang, ito ang isa sa pinakamatitibay na anyo ng kontrol sa sarili. May isang prinsipyo sa Stoicism na nagtuturo na hindi lahat ng bagay ay kailangan mong sabayan. Hindi mo kailangang pumatol sa bawat tukso ng argumento. Kapag pinili mong manahimik, lalo na kapag emosyonal ang usapan, mas malinaw kang makakaisip. At kapag nagsalita ka na, mas pinapakinggan ka. Bakit? Dahil bihira kang magsalita. Aura mong tahimik pero may bigat ang nagdadala sa iyo. Kaya kung gusto mong lumakas ang aura mo, sanayin ang sarili mong hindi magpadala sa ingay ng paligid. Hayaan mong ang katahimikan mo ang magsalita para sa iyo. Ang taong marunong manahimik ay taong may kapangyarihan sa sarili niyang damdamin at salita. At yan ang lakas na hindi basta-basta matutumbasan. Number 3, matutong tumanggi ng may galang. Ang taong may malakas na aura ay hindi laging oo ng oo. Marunong siyang tumanggi kapag hindi tama para sa kanya ang isang bagay. Hindi siya nagpapagamit at hindi siya nagpapadala sa guilt trip ng iba. Pero ginagawa niya ito ng may respeto, hindi mayabang, hindi galit, kundi may paninindigan at paggalang. Sa Stoicism, tinuturo na ang paninindigan sa sarili ay mahalaga para sa kalayaan ng isipan. Kapag hindi ka marunong tumanggi, para mong sinasabi sa mundo na wala kang kontrol sa sarili mong oras at desisyon. Ang taong marunong humindi ay taong may malinaw na hangganan, at ang hangganan na yan ang nagpapakita ng respeto sa sarili na siya namang nararamdaman ng iba sa aura mo. Kaya sa susunod na may humiling ng oras, lakas o atensyon mo, tanungin ang sarili, kaya ko ba talaga? Gusto ko ba talaga? Kapag hindi, sabihin mo ng maayos ang hindi. Hindi mo kailangang magpaliwanag ng mahaba. Sa simpleng pasensya na, hindi ko po kaya, lumalabas ang lakas ng isang taong totoo sa sarili. At yan ang aura na hindi matitinag. Number 4, ayusin ang itsura kahit simple lang. Hindi mo kailangang mamahalin ang suot mo para magmukhang may dating.
Sa totoo lang, ang kalinisan at kaayusan ang isa sa mga pinaka-underrated na palatandaan ng respeto sa sarili. Ang taong maayos manamit, malinis, simple pero presentable, ay nagiiwan ng impression na siya ay responsable, disiplinado at marunong magdala ng sarili. Ayon sa Stoicism, hindi mahalaga ang luho sa buhay, pero mahalaga ang maayos na pagkatao. At isa sa mga unang nakikita ng iba ay kung paano mo inaalagaan ang katawan at hitsura mo. Kapag pinapakita mong kaya mong ayusin ang sarili mo sa labas, madalas ay refleksyon ito ng ayos mo rin sa loob. Hindi ito pagiging mababaw, ito ay bahagi ng pagpapakita ng dignidad. Kaya kahit simpleng t-shirt lang at maayos na pantalon, kapag suot mo ito ng malinis at may kumpiyansa, nagkakaroon ka ng aura na nagsasabing, pinapahalagahan ko ang sarili ko. At pag pinapahalagahan mo ang sarili mo, mas pinapahalagahan ka rin ng iba. Yan ang lakas na hindi kailangang ipagsigawan. Number 5, piliin mong maging kalma kahit nakakainis na ang sitwasyon. Hindi madaling maging kalmado sa gitna ng traffic, away o problema sa buhay. Pero ang taong kalmado sa gitna ng gulo, yan ang may malakas na aura. Kasi ipinapakita niya na hindi siya alipin ng emosyon niya. At sa Stoicism, mahalaga ang pagkakaroon ng katahimikan ng isip kahit sa gitna ng kaguluhan. Kapag may problema, karamihan sa atin ay agad nagpapanik, nagagalit o umiiyak. Pero ang taong kayang huminga ng malalim, mag-isip bago magsalita, at manatiling mahinahon, siya ang tunay na may lakas. Hindi dahil walang pakialam siya, kundi dahil kaya niyang piliin ang tamang tugon. Aura niyang kalmado ang nagbibigay ng kapanatagan sa paligid. Sanayin ang sarili mong huminto muna bago kumilos. Huwag palaging padalos-dalos. Kapag natutunan mong piliin ang kapanatagan kaysa kaguluhan, unti-unting lalalim ang presensya mo. Aura mong tahimik pero may bigat dahil alam mong hindi lahat ng bagay ay dapat mong sabayan. Number 6, panindigan mo ang salita mo. Ang taong may matibay na aura ay hindi basta-basta nagpapako sa salita. Kapag sinabi mong gagawin ko, gawin mo. Kapag sinabi mong diyan ako, siguraduhin mong nandyan ka. Sa ganitong simpleng paraan, pinapakita mong may integridad ka. At ang integridad ay isang bagay na bihira na ngayon, pero napakahalaga. Sa prinsipyo ng Stoicism, tinuturo na ang salita ng isang tao ay dapat kasing tibay ng gawa niya. Hindi mo kailangan ng grand gestures para patunayan ang sarili mo. Minsan, sapat na yung simpleng pagsunod sa sinabi mong gagawin mo.
Doon mo pinapalakas ang sarili mong tiwala sa sarili at aura mong totoo, hindi paimbabaw. Kapag nasanay kang panindigan ang salita mo, nagkakaroon ka ng reputasyon na mapagkakatiwalaan. At ang tiwala ay hindi basta nakikita, ramdam to. Ang aura mong may bigat, kasi alam ng mga tao, kapag sinabi mo, ginagawa mo. At yan ang klase ng aura na nagtatagal. Number 7, piliin mong maging tahimik pero mabuting tao. Sa dulo ng lahat, ang tunay na aura ay hindi lang galing sa itsura o pananalita. Galing ito sa kabutihang ginagawa mo kahit walang nakakakita. Ang mga taong mabait, mapagkumbaba at hindi nagyayabang sa ginagawa nila ay karaniwang may presensyang malalim. Hindi sila palapansin pero napapansin. Hindi sila nagyayabang pero nirerespeto. Isa sa mga aral sa Stoicism ay ang pagiging mabuting tao nang walang inaasahang kapalit. Kapag gumagawa ka ng tama dahil ito ay tama, hindi dahil may makakakita, mas lalakas ang loob mo at ang lakas ng loob ay nararamdaman sa aura mo. Aura ng isang taong tahimik pero busilak ang kalooban. Kaya kung gusto mong palakasin ang aura mo, huwag mong pilitin na mapansin. Piliin mong maging totoo, maging mabuti, at hayaan mong ang gawa mo ang magsalita. Sa dulo, ang aura ng isang taong mabuting loob ay hindi kailanman matatakpan ng ingay ng mundong puro pa-impress. Sa lahat ng nabanggit natin, makikita mong ang tunay na lakas ng aura ay hindi nabibili, hindi basta natutunan sa isang araw. Ito ay bunga ng araw-araw na disiplina, pagpili ng tamang kilos, at paghubog sa sarili kahit walang nanonood. Hindi ito tungkol sa pagpapakitang gilas, kundi sa pagiging totoo sa sarili sa gitna ng isang mundong puno ng pagpapanggap. Kaya kung gusto mong palakasin ang aura mo, magsimula sa mga simpleng bagay. Panindigan mo ang sarili mo, maging kalmado, matutong humindi, magsalita lang kung kailangan, linisin ang hitsura mo, pero higit sa lahat, alagaan mo ang pagkatao mo. Dahil sa dulo, ang tunay na aura ay galing sa loob at kapag malinis ang loob mo, kusang lalabas ang lakas mo sa panlabas. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.